Naldong Putik. Grabe. Nakakagulat. Talagang biglaan. Iba yung pa-surprise niya ngayon. Talagang surprise na hindi ko maintindihan ano ba to. Sayang. Nagsisimula na siya eh sa magandang uh, disposisyon sa buhay. Nagsisimula na siyang tuparin yung mga pangarap niya. Unti-unti na siyang nakakabili ng mga gusto niya kasi naiipon na niya yung pera niya sa ano, pagbo-vlog nakasama ang Team Harabas. Yung parang unti-unti nang naitutuwid ni Kuya Jeff yung buhay niya kasama ng pamilya niya. Tapos, ayun, biglang, yun nga, hanggang doon na lang talaga siguro. Sayang, kasi kabibili lang niya ng kotse niya, ang saya-saya niya kaya. Sana makayanan ni Tintin, kasi ang bata pa ng anak nila. At alam ko naman hindi siya pababayaan ni Team, ng Team Harabas, lalong-lalo na si Kuya Jeff.
Gabayan mo si Tintin at Digong, Nald, pati ang buong Team Harabas. And paalam! Maraming salamat sa mga masasayang vlog na iniwan mo sa buong Team Harabas na mapapanood namin. Thank you, Idol.